Habang abala ang lahat sa military parade sa Beijing, may mga hindi napansing nangyari sa likod ng eksena. Ang pangunahing larawan ng araw ay si Xi Jinping, Vladimir Putin at Kim Jong Un na magkasama sa parada sa Beijing. Sa likod ng kamera, nagkaroon ng bilateral na pagpupulong sina Putin at Kim Jong Un. Pagkatapos nito, halimbawa, naglabas ang Reuters ng isang headline. Nangakong tutulong si Kim Jong Un sa Russia, habang nagpasalamat si Putin sa Hilagang Korea sa suporta sa digmaan laban sa Ukraine. At ito ay hindi basta-basta palitan ng mga pakikipagkamay. Hindi lang ito larawan, ito ay isang pampublikong pagbuo ng alyansa na may direktang sangkap na militar. Kung may magagawa ako para sa inyo at sa sambayanang Ruso, itinuturing kong tungkulin ko ito bilang kapatid na obligasyon. Pahayag ni Kim Jong Un kay Putin, sinabi niyang handa siyang suportahan sa abot ng makakaya. Sumagot si Putin na ang relasyon ng ating mga bansa ay nagkaroon ng natatanging tiwala, pagkakaibigan at pagkakaisang katangian. Matapang at bayani ang inyong mga sundalo at hinding-hindi namin malilimutan ang sakripisyo ng inyong sandatahang lakas at pamilya ng mga kawani. At hiwalay pang pinuri ni Putin ang mga espesyal na unit ng Hilagang Korea na tumulong sa mga puwersang Ruso at ang kanilang pakikilahok sa mga operasyon sa direksyon ng Kursk. Pansinin ninyo, sa mga pahayag nina Putin at Kim Jong Un, tila wala si Xi Jinping sa eksena. Kahit na si Xi Jinping mismo ang namumuno sa tatsulok na ito, ang Axis of Evil, na siyang lumalaban ngayon sa kanluran. Kaya't talakayin natin ng detalyado ang bagong axis na ito. Pyongyang, Moscow at saan dito ang lugar ng Beijing? Dahil ang Beijing talaga ang may pangunahing papel dito, pero parang napapailalim siya sa anino. Ang pangalan ko ay Alexei Pechii. Ngayon ay ika-4 ng Setyembre sa kalendaryo. Bago tayo magsimula, gusto kong banggitin na sa YouTube channel na ito ay araw-araw may mga bagong balita at analitikong kwento para maging updated kayo sa mga ito. Kaya inire-recommend akong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at i-like pati sa aking Telegram channel na Pechii News. Nasa video description ang link na ito. Para maintindihan ang sitwasyon, dapat nating pansinin ang mga hindi na itinatago ni Xi Jinping. Kung paano eksaktong kasangkot ang China sa pagtulong sa Hilagang Korea at Rusya sa digmaan laban sa Ukraine. Una sa lahat, ang magkasamang larawan kasama si Xi Jinping ay isang bonus na propaganda para kina Kim Jong Un at Putin. Hindi na itinatago ng China ang alyansang ito, ipinapakita na nila ito sa publiko. Pangalawa, opisyal nang kinikilala ng Moscow ang Hilagang Koreanong mga sundalo at bala bilang bahagi ng kanilang makinaryang militar. Dati, iniiwasan ng Kremlin na banggitin ito, pero ngayon, sinabi na nila ito. Nagbabago rin ito sa legal na aspeto, kaya nagkakaroon ng pagkakataon magpatupad ng parusa sa antas ng United Nations. Kasama rito ang pagharang sa kargamento, rutang pandagat, insurance, inspection, atbp.
Pangatlo, isa pa itong dagok sa pahayag na hindi internasyonal na iniiwasan ang Rusya at nagsasagawa ng parada ang Beijing. Nakatayo ang tatlo at isa sa kanila ay nangakong tutulong sa panig na nakikidigma. Nabuo na ang palaisipan. Ngayon, malinaw na malinaw na hindi lang ang Hilagang Korea at Rusya ang nakikipagdigma laban sa Ukraine. Ipinapakita ni Xi Jinping, siya mismo ang namumuno sa orkestrang ito. Ano ang ibig sabihin nito sa harap at likod? Noong nakaraang taon, inilarawan ng Reuters kung paano tinakpan ng bala ng Hilagang Korea ang kakulangan sa artileriya ng Russia. Ngayon, nadagdagan na rin pati mga tao, hindi lang kagamitan. Ito ay mga espesyal na unit, mga boluntaryo mula Hilagang Korea at instruktor sa multiple launch rocket system at drone. Simple lang, habang mas mahaba ang supply ng Kremlin mula Hilagang Korea, mas matagal silang makapaghanda na mapanatili ang linya ng harapan ng walang malalaking problema. At kabaliktaran naman, habang mas mahigpit na pinipigil ng kanluran ang lohistika ng supply ng armas mula Hilagang Korea papuntang Russia, mas kaunti ang oportunidad ng Moscow. At ngayon, sa mismong axis na ito, nadadagdag ang panghuhuli ng Europa sa Shadow Fleet ng Russia at ang bagong price cap sa langis ng Russia. Kung umaasa ang Moscow na matatakpan nila ang kakulangan sa budget gamit ang murang lohistika sa langis at uling, sa 2025 nagiging isang mahal na laro na ito. Tumataas ang insurance, nagsasara ang daungan, at hindi na ginagawa ang major repairs ng Shadow Fleet ships sa European Union at Britain. Itong axis ang tumatanggap ng enerhiya, mga dagok, hindi lang pampulitika, napakahalaga nito. Gayunpaman, sa komposisyong ito, ang Beijing ang pinakatuso sa lahat. Formal, pansinin ninyo, formal na walang anumang obligasyon ang China, tulad ng para sa Rusya o Hilagang Korea. Pero sa totoo lang, binigyan ni Xi Jinping ng pagkakataon ang dalawang diktador, si Kim Jong Un at si Putin, para magpakitang gilas. Para sa mga manonood sa China, ipinapakita ng larawan na ang China ang nasa tuktok ng tatsulok. Para sa panlabas na mga manonood, ito ay mensahe na ang China ang tagapamagitan sa sarili nitong sona ng impluwensya, na kinukuha ng China ang buong Asia at ang buong Global South sa ilalim ng kanilang kontrol. At siya ang amo rito. Kasabay nito, pansinin ninyo, iniiwasan ng China ang anumang tiyak na pahayag na sumusuporta sa digmaan at hayagang inuulit ang mantra tungkol sa katatagan, malayang kalakalan, at isang mundo na walang blokeng lohika. Dalawang mukha ang pananalita, syempre, pero gumagana ang ganitong paraan. Nakakakuha ang China ng murang enerhiya mula sa Rusya, teknolohikal na barter at mga panangga laban sa kanluran nang hindi nalalagay sa panganib ng direktang parusa gaya ng naranasan ng Iran, halimbawa, o ng Rusya. Eh kung sakali man lahat ng parusa ay napupunta sa Hilagang Korea at Rusya, habang si Xi Jinping ay nananatiling walang kaparusahan. Malinaw na ngayon na China ang namumuno sa lahat ng ugnayang ito.
Paano tumutugon ang Estados Unidos ng Amerika dito? Sa publiko, parang walang histerya, pero parang matindi ang tugon. Bakit? Parang ganoon. Hindi kayang atakihin ng kanluran ang China, kaya mga tagapagpatupad ang tinatamaan nila. Pinalalakas ng Estados Unidos at mga kaalyado ang koordinasyon para pigilan ang armas mula Hilagang Korea papuntang Rusya at pinag-aaralan ang pagpapalawak ng parusa sa mga kumpanyang at pantalan na kasali sa lohistika. Ito ang sinusulat ng kanluraning media. Kung titingnan lohikal, kung walang kanluraning insurance o access sa mga pantalan, nagiging sunod-sunod na mapanganib, naaantala o napakamahal ang biyahe ng Axis na ito. Pero nakikita mo ba ang China bilang bahagi ng pressure na ito? Hindi, kahit na ipinakita ni Xi Jinping sa publiko na siya ang namumuno. Sa totoo lang, sa Hilagang Korea at Russia. Siya mismo ay nananatiling hindi nadadamay dahil formal na wala siyang ibinigay na pampublikong senyales at hindi rin siya nagpadala ng armas sa Russia ng hayagan. Mas madali itong gawin sa Hilagang Korea dahil matagal na rin siyang itinakwil. Kahit magsimula ang kanluran na hulihin ang mga barkong nagdadala ng armas mula Hilagang Korea papuntang Russia o tren na gamit sa lohistika at magpataw ng parusa, Russia at Hilagang Korea lang ang maaapektuhan. Ang China ay nananatiling walang kinalaman dito. Nasaan dito ang Ukraine? Oo, siya mismo ang nasa gitna ng lahat ng ito. Ang pangako ni Kim Jong Un na tumulong ay hindi lang pahayag, kundi ukol sa bala, multiple launch rocket system, drone at tao. Ibig sabihin, may tatlong praktikal na aral para sa Kyiv mula sa sitwasyong ito. Una, ang pagpapabilis ng supply mula sa mga kaalyado ng air defense at anti-missile defense, pati na rin ng electronic warfare sa silangan at sa timog. Ibig sabihin, habang mas mahigpit ang depensa sa himpapawid, mas magastos para sa Kremlin ang anumang pagtatangkang palakasin ng Hilagang Korea. Pangalawa, malalalim na pag-atake sa likurang lohistika ng Rusya na mahalaga. Kung puputulin mo ang mga tulay na ito sa mga daungan, tawiran, bodega at iba pa, nagiging mas parang palabas na lang ang ruta kaysa epektibo. Ang mga supply mula China ay maaaring ma-stuck lang sa Rusya. Pangatlo, ito ay diplomasya. Halimbawa, ngayon madali nang maipaliwanag ng mga kabisera ng Europa sa kanilang mga botante kung bakit ang misyon militar sa loob ng Ukraine ay hindi kapritsyo, kundi isang insurance ng Europa laban sa pag-export ng bagong rutang Chino na ito. Pangalawa, ang mga kabisera ng Europa sa mga botante, misyon ng Chino. Kahapon, ito ay isang pagtatalo. Ngayon malinaw na ang larawan, lahat ay lantad na. Pinatayo ni Xi Jinping sa entablado ang dalawang diktador at sinabing, "Magkasama tayo." At dito, ilalagay ko ang isang mahabang sipi para lang, alam mo, maalala na ito ay gagamitin ng mga propagandista ngayon. Sinabi ni Kim Jong Un kay Putin, "Kung mayroong anumang bagay na maaari o dapat kong gawin para sa iyo at sa mga mamamayang Ruso, itinuturing kong tungkulin ko ito bilang isang kapatid na obligasyon." At ang sagot ni Putin, Ang inyong mga sundalo ay lumaban ng matapang at bayani. Hinding-hindi namin malilimutan ang kanilang mga sakripisyo. Alam mo, hindi na ito basta simpatya lang. Ito ay pangako at pasasalamat sa pakikilahok sa digmaan. Ito ang dapat gamitin laban sa Moscow at Pyongyang sa legal na paraan, sa rehimeng parusa ng organisasyon ng Nagkakaisang Republika at sa mga daungan, insurance, freight at inspection. At si Xi Jinping mismo, paalala ko, ay sumigaw na ang mga parusa ay dapat dumaan sa United Nations. Oh, heto ang kaso. Dalawang diktador ang umaamin na nilalabag nila ang mga patakaran ng United Nations para makidigma laban sa Ukraine. Kung hindi nagmamalinis ang China, dapat nilang suportahan ang United Nations sanctions laban sa Russia at North Korea. Pero hindi nila ito gagawin. Panahon ng harapin ang China, ang pangunahing kalaban sa alyansang ito. Wala nang pagtatago. Narito muli ang pahayag nina Putin at Kim Jong Un. "Tinulungan ninyo kami. Salamat." Sabi ni Kim Jong Un, "Tutulong ako kung kailangan." Muli, ito ay isang palabas lang para ipakita na wala kayo, na wala si Xi Jinping sa ugnayang ito, na sila-sila lang ang may pinagkakasunduan. Kaya nagbigay ang Beijing ng isang bihirang tapat na eksena sa pandaigdigang politika. Magkakatabi ang mga diktador. Ang digmaan ay hindi basta abstraksyon, kundi isang pinagsamang proyekto. Hindi lang ito Russia laban sa Ukraine. Ito ay pinagsamang proyekto ng tatlong magkakasama. At ngayon, ang Axis na ito ay hindi na nahihiya sa kanilang mga pahayag. Ang magandang balita ay may mga kahinaan ang Axis na ito. Ito ay ang lohistika at pera. Bakit nagdesisyon ang Europa na higpitan at buwagin ang shadow fleet ng Russia, pati ibaba ang price cap ng langis nito? At alam mo, lahat ng mga garantiya sa seguridad ay kinokonsentra sa loob ng Ukraine. Diyan napupunta sa lugar kung saan ang sentro ay hindi ideolohiya, kundi usapin ng pera. At kung mapipilit ng Paris ang mga garantiya sa seguridad na ito, mananatiling magaganda pero magastos ang mga eksena mula sa Beijing. At talagang napakamahal. Diyan natin dapat ituon ang ating pansin. Kaya dito muna ako maglalagay ng tutuldok. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat. Paalam!